Hello mga kapusa, katukayo, Dapper Cats at sa lahat po ng mahilig sa cats. So today, andito tayo, kasama natin si Miss Peachy. Ayan, buntis na naman to, itong ating queen. So today is papakita ko kung paano natin i-groom yung mama cat na malapit ng manganak. At ipapakita ko din today kung ano yung nabili ko sa Amazon. I know meron din sa Shopee at Lazada. So, itong sa akin is nabili ko sa Amazon para pang grooming. So, papakita ko today kung paano siya napaka-effective at bakit ko siya binili. Yan. So, mapapansin nyo, napaka-fluffy ni Miss Peachy. Ayan. So, i-check natin. Ayan yung ears niya malinis. Pero yung coat niya makikita mo kasi malapit na siyang manganak, nagsished na siya. Parang yun yung fur niya na nagsished na yung natatanggal na. Yan. So nagsished na yung fur niya. And ngayon is kasi malapit na manganak, by next week lang to, manganganak na siya. Laki ng tiyan niya, oh. Yan. Laki ng tiyan niya. So makikita mo na healthy yung mama cat. Pag makita mo yung body frame niya, ayan, oh. Tuwing manganak to, very protective sa mga anak niya. Ayan. Mapapansin mo yung balahibo niya, yan, oh. Ito na nagsished. So, napakahirap ng ganon, di ba? So, ngayon, ang gagawin ko is i-groom natin yung coat niya. Ayan, oh. Sobrang kapal niya. Pero si Mama Chichi, si Miss Peachy is short hair. So, heto guys, nag-face mask na ako para safe na hindi natin malanghap yung ano niya, yung balahibo niya, no? Kasi yun nga, i-groom natin, no? Mas maigi naka-face mask tayo pag mag-groom para hindi natin malanghap lahat ng kanyang hair, no? Napaka, ano pa naman, napaka-fine na pa naman ng hair niya. Kung napakaliit, no? Yan. So, mag-ano na ako. <laughs> Sorry. Yan. Ponytail na din ako, guys. So, eto ho. May ano na siya, oh. Nagsished na kagad, oh. So, kunin natin yung garbage natin. So, kukunin ko na yung garbage ko. Andito na din yung suklay. Tapos, bumili ako ng waterless na shampoo. So, etong waterless is hindi na siya ano, huhugasan. So, dry shampoo. Ito is with apple and honey. Para dun sa mga nagtatanong, no? So, dun sa mga subscriber natin na nagtatanong na gustong paliguan yung mama cat. So, mas maigi kung Gagamit na lang tayo ng dry shampoo. Ilalagay natin, ito yung binili ko sa Amazon na pang-comb. So makikita natin gaano siya ka-effective. So binuhusan ko na ng dry shampoo yung sa loob niya, no? Meron na yung sa loob nito. Meron na siyang dry shampoo. So, hindi ko na gagamitin yung comb kasi pupunta lang sila dun sa comb. Papakita ko ngayon, ito, chargeable siya, no? Chargeable. Mamaya ipopost ko kung magkano ko ito nabili kasi hindi ko na matandaan kasi hindi ko lang siya first time na ginamit, no? Hindi ko lang siya first time na ginamit kay Miss Peachy, no? Ilang beses na natin to nagamit kay Miss Peachy. Ayan. So, ngayon kasi, yan, no, na ano na yung balahibo niya, yung coat niya, no? So, eto is rubber yung ano niya, itong mga spike niya, no? Na parang suklay ito. Tapos, may rechargeable. Ayan, no? May steam na lumalabas kung makikita nyo. Ayan. So, eto gagamitin natin, no? Ayan. So, i-move back ko muna yung ano, move back ko muna yung camera natin para makita nyong maigi, no? Ayan. So, ayan, naka-on. Ayan yung steam. May steam, ayan, no? So, nakikita nyo nagliliparan yung balahibo niya. Ayan. So, Richie! Ayan. Alala, papakita natin dito sa ano. Relax ka lang. So, hindi siya nai-stress, no? Hindi kagaya ng papaliguan sa tubig. So, hindi nai-stress si Mami Chichi sa pag-groom natin, no? So, mas maigi ito kaysa sa papaliguan mo ng tubig. Ayan. So, meron pa rin <laughs> lumalabas na natatanggal. Eto, oh. Ayan, oh. Makikita mo na napaka-effective, no? Napaka-effective nung ating pang-grooming. Ayan. So, very good, Chi. Oh. Ayan. So, napaka-effective ditong product na to, no? So, ito papakita ko. Maalis mo, oh. Ayan, oh. Ang kapal, no? Kapal niya. Ang kapal nung nakakuha natin, no? So, i-groom pa natin. Ayan. May ano na kasi siya, eh. May water yung dry shampoo natin. So, ayan, oh. Dumidikit na kagad dun sa rubber. No, Chi? Chi, sandali. O, yung kabila naman. Yung kabila. Ayan, oh. Napaka ano niya. Napakakapal ng coat ni Miss Peachy. Oh, sandali, baby. So, ito, nabili ko din ito sa ano, sa Amazon. Sa Shopee, I think meron din, no? Ayan. Ayan. <laughs> Dito ka. Ba't nagtatago ka? Are you shy? Ha?
Chi, are you shy, honey? Sandali, sandali. Sandali. Ayan, oh. Ayan, oh. Pangalawa na to. Ayan, oh. Pangalawang kuha na ang kapal, oh. Ang dami. So, ang dami ng ano niya. Hoy, Prince, ba't napunta ka dyan? Ayan. So, ito para dun sa mga nagtatanong na ano, kung pwedeng paliguan yung mama cat. So, mas okay ito, no? Mas okay ito na technique dun sa mga buntis na mama cat. Yan. Mas magandang pang ano to, panglinis, pang groom. Ayan, no? Makikita mo yung mga fine hair. So, yan, nasisingot natin. Pwedeng mag-cause ng asthma, no? Pero at least maganda nga na naka-face mask tayo. Ayan. Gucci! Then later, bibigyan natin siya ng treats. Ayan. So eto, pangatlo na to. Dami. Hachi, why? Yeah, you're shedding. You're almost gonna give birth, ha? Malapit ka ng manganak. So, yan. So, papakita ko next yung gagawa tayo ng box niya para sa parang kuna, yung pagpapanganakan ni Miss Peachy. Ayan. So, bakit mahalaga yung i-grooming natin yung mama cat? Para malinis siya pag nagka-baby, pag nanganak siya, no? Chi, hang on. So, hang on, hang on. Ayan. Ayan, ang ganda. Come here. Yan, pang-apat na to. Pang-apat na ano. Hang on, honey. We're almost done. Yeah. Yeah. Yan, mabango pa to kasi apple and honey, no? Maganda sa coat ng ating cat. Ito, pang-apat na to. Pang-apat, ang dami, oh. No, Chi. Hang on. Yeah. Good girl. Good girl. Ayan, di nyo na nakikita. Sorry naman. Ayan po. Ayan po siya. Walang hawak-hawak. Kasi gustong-gusto niya. Para siyang ano, pinipet mo siya. Malambot kasi yung rubber nito eh. Yung mga ano niya, spike. Yan.
Tsaka mabango.
Mag-video ka?
Oo. Groom ko siya kasi manganganak na. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Nag-aano na, nagsished.
Punta ako pa si Bayo.
Ah, pupunta ka? Bakit?
Salida kang beep.
Wala ka nang nakalimutan? May nakalimutan ka sigurong bilhin.
Beep na mo, beep.
Oh, yun lang. So, eto guys, so, pang lima na natin to. Pang limang suklay na natin. <laughs> Ayan, oh. Gustong-gusto niya kasi parang nakakati siya, alam mo yon na, what do you call this? Ayan, oh. Panglima na to. Panglimang session na yan. Ayan, oh. Meron pang steam. Ayan, oh. Ganda, oh. So, Chi, you're good girl. So, napaliguan na natin. So, no wash na rin to, no? At the same time is nag-grooming na. Nag-grooming na natin yung ating cat, yung mama cat. So, ito mabibili natin sa Shopee or Lazada, no? Ito, nabili ko sa Amazon, eh. So, hindi pa na-stress yung ating mama cat. Ayan, oh. Yeah, you just sit. Sit. Sit, honey. Yeah. Yeah, you like it? You like it? Yeah, good girl. Yeah, you like it? Yeah, yeah, do you like it? Ayan, oh, naupo pa siya. Good girl. Etong si Mama China, sa 4 years na yata siya sa atin. Na ano ko siya, na-rehome ko nung ano eh, 2 years old na siya. Nanganak na ng isa, kaya lang hinahanapan na ng ano, ng bagong owner kasi, ayoko, nagkaanak yata yung owner ni China. Pinuntahan pa namin sa island ito eh. No, Chi. Yeah, she's a good girl. Prinsesa to, gusto niya ano. I mean, queen ito. Gusto niya siya yung pinaka-queen. Ito, pang-anim na to, oh. Pang-anim na. Very effective talaga, no? Pang-anim na, ano, na, pang ano natin. Ito, queen to, gustong-gusto ni Chi. Naka-ano pa eh. Nakahiga dun sa unan. Gusto nito, may unan pa siya eh. Ayan. So, meron pa rin tayong steam, no? Para, yung waterless na shampoo is tumutulong para i ano niya, para mag-stick yung fur dito sa comb natin, no? Para siyang brush na ano, sa mga mahaba yung buhok. So maganda din to dun sa mga long hair. Long hair na mga pusa.
Ayan, oh. Ang dami pang na ano sa floor. Good girl. Yeah? I'll give you some treats, huh? I'll give you some greeneries. Yan. So, wala tayo kasing cat grass eh. Kaya greeneries na lang yung binili ko. Nakasachet. Yan. Yeah. You want some treats? O yan. Pang 7 na to. Sobrang dami naman. Sandali. Bibigyan kita ng treats, ha? Hindi ito ano ha. Hindi ito temptation, pero greenery. Ayan o. Ah, yan. Gustong-gusto nila to eh. May ano. Hindi lang basta treats. Maganda din sa kanilang ano. Sa immune system. Napaka-healthy. Ako ba nilagay yung ano? Ako ba nilagay yung treats? Yan. So, papakita ko din yung treats mamaya, no? Papakita ko sa inyo. Yan. Good girl. So, wag lang natin siyang stimulate bandang dito sa tiyan, no? Lagi dito sa body niya. Ayan. So, gumagana din na din yung mga ano natin, mga litter box. No? Ayan, oh. Sige. Sige. Para din mag-settled yung ating cat, is bigyan natin ng treats, no? Para masaya sila. Hindi sila may stress. Yan. Para nag-i-enjoy din. Yan. So, napaka-effective. Ito na lang bilhin nyo dun sa mga may buntis na pusa at gustong paliguan. Yan. At least. At saka yung waterless na shampoo. Yung Noringe. Noringe. Sandali. Ha? Ito pa. Ha? Why? You want some more? You want some more? Ha? You want some more, baby? Pang 7, pang 8 na yata to. 7 or 8 na yata to. Ang dami. Ah. Eto, oh. Ano kaya yung mga ilalabas niyang kuting? Ano kaya ang kulay yung mga anak mo, Chi? Ha? Ayan, oh, gumanda na yung fur niya. Ayan, oh, gumanda na po yung wala na siyang nagshe-shed masyado. Wala na yung mga buhol-buhol na ano. Ayan, oh. Yan. Ayan. So, pag summer din, huwag kayong mag-worry kasi yung mga cats is nagshe-shed pag mainit. Ito kasing mga cat, hindi sila nagpapawis, no?
Di yan mga... Yan. So, last na to. Ayoko naman na ma-overwhelm siya sa kakagroom ko. Try natin din yung suklay. Eto, maganda din itong suklay na to kasi, ayan o. Kahit sa suklay din, no, nakukuha din yung ano niya. Kung wala kayong pambili nito, kung wala po kayong pambili nitong comb na to, pwede rin ito. Ayan o, dami din o. Yan. Ayan o. Binili ko din to sa Amazon eh. Kahit sa Shopee meron din ito. Ito. Ang dami. Grabe. Grabe ka, Chi. Ayan. Ganito po yung ngipin niya, ha. Ayan. So, di na tayo <laughs> nagsawa sa kaka ano niya. Ayan. Grabe, no? Ang dami, Chi. Chi, ang dami. Ang dami po, oh. Ayan, oh. Ang dami niya nagsished. Kasi nga summer ngayon. Yeah, we'll give you some more treats. Just stay. Ha? Ayan, oh. Ganun lang, oh. Sumasama, oh. So, wag din kayo magtaka kung yung mama cat is nagsished kasi mga malapit, lalo na pag malapit manganak. So, yan. Si Chi talagang normal na to pag summer. Napakakapal kasi ng coat nito. No, Chi? Hindi, sorry naman. Sorry naman. Sorry, ha? Yun nga lang, dito sa comb, nasasaktan siya. Di kagaya dito sa ano natin, sa brush. Good girl. Yan, kasi na-shampoo na yung buong katawan niya, oh. Ayan, oh. Ha, Chi? You want some more treats? You want some more treats? Treats here. Here, one more. Eto pa, oh. Ang dami pa dito. So, eto. Bigyan pa natin ng treats. Dito ka, Chi. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Eto. No, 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 no jumping, honey. Yeah, we're just gonna get all this shedding, all your coat. Ano, ang dami pa. Grabe ka naman, Chi. Ayan, oh. Puno na naman yung combo. Grabe, Chi. Ang dami. Kakaano din, satisfying na mag-de-shedding, no? Mag-grooming. Tapos yung sa mata naman, papakita ko yung mga ginagamit ko sa mata nila sa paw. No?
Here, baby. Here. Some more. Some more treats. Ayan, oh. Ayan, halos nakuha na natin yung ano, shed niya. Oh. Ang ganda na ng fur. Oh, wow. You're blooming, honey. Yan. Ang dami pa, oh. Ang dami. Grabe. Oh. Just stay there. So, I hope nakatulong yung ating pag-groom, no, sa ating cat. So, eto yung dry shampoo na waterless, apple head na honey yung gamit ko para mild lang. Tapos, ito yung comb, no? Mabibili online. And ito yung comb na pangsuklay lang. Yan, pangalis ng buhol. So, hopefully, may natutunan kayo today. At, yan, order na kayo online. So, wala akong pinopromote pero, you know, you can buy them through Lazada or Shopee. Yan, kung may question pa kayo dun sa mga nagtatanong na may buntis na cat kung pwedeng paliguan. Para sa akin, hindi na muna. Wag munang paliguan yung buntis na cat. Mas mainam, bago ipa-stud, is dun paliguan. Tapos, pag yun nga, para hindi may stress is ganito na lang gawin nyo. Grooming nyo na lang ng dry shampoo. Ayan, oh. Dry na si Miss Peachy, oh. Dry na dry na siya. Yes, we're done. Yan. So, thank you for watching. And don't forget po na follow yung aking TikTok account, Star Kitty. Tapos yung ating YouTube account, yan, para makapag-vlog tayo at ipopost lahat ng mga tips sa ating mga cats. Okay, thank you and take care. Bye-bye!